Ay, ay, ay. Ay, may nabuya pa. Putal mi ka rin. Misalay. <laughs> Ang laking toman, ang laking toman.
Li, keni, li, keni, li, keni.
Lay, lay, lay. <laughs> Pagal na. Ang laki, ang laki, mga idol. Malaki toman. Isa pa, isa. Dapat maiso. Dapat matamaan pa ng isa pa. Matamaan pa ng isa pa. Yun, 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 yan, yan, yan.
oh, Dami ako baging balas ko.
<laughs> Na.
Tira na eh.
Ha? Tinamaan. Yun, ang laki! Yun, ang laki! Grabe, ang laki, mga idol. Grabe, ang laki. Ang laking toman. Ang laki. Sus! Grabe, mga idol, oh. Ayan, mga idol, mapagpalang umaga ulit. It's 9:15 ng umaga. Matirik na yung araw, medyo mainit-init na. Mainit na yung sikat ng araw. Ayan, oh. Ayan, nandito na si Paring Wak. Ayan, nababangla po, nakapwesto na. Layo. Tinamaan kaya?
Na. Kailangan malate? Kaya gul, maragul yun.
Tura niya para. Na? Ay, ita, mitura niya. Mihila. Tinamaan. Tinamaan, guys. Yan, mihila, oh.
Malapit. Talik na mabit.
Talik na mabit na yan, maragul ya. Malapad yan. Yan, ang laki, mga idol, oh. Malayo pa kasi, eh. Malayo pa, oh. Yan, ang laki, oh. Malaki yan. Malaki yan, mga idol. Pagka iangat yan, pla-pla yan. You know, kulay pula pa, oh. Quality. Quality, mga idol. Ayan, hintayin natin dito iangat niya, no, ni Paring Wak. Ang layo na yun, oh. Ang layo na, tinamaan pa. Ayan, taba. Mataba siya. Ayan natin, idol. Iangat na ni Paring Wak. Ito, laki, oh. Ganda, oh. Pla-pla. <laughs> Oh, sinasabi ko, parang maliit lang. Posibleng malakas humila, maliit. <laughs> Oh. May ikiya pala na eh. <laughs> Nalapad, mga idol, oh. Laki, taba. <laughs> Pagka kita mo doon, maliit lang. Oh, ay, ganun kalaki. Ano? Kala mo maliit lang, pero pag iangat, malaki yan. Solid yan. Pasok natin sa ano, eco bag para hindi mabilad.
Minangat ya? Minangat ya ulit?
Balong tirang kene.
Tuman ya?
Balong tirang.
Turan ya sana. Maragul ya, pare. Ay, wow.
Lay, bisa mu, Lay!
Lay, Lay! Lay, ang laki, mga idol, ang laki!
Lay, bisa mu,
Lay! Suporta, suporta, Lay! Ang laki! Ang laking toman!
Maragul ini, maragul ini.
Bilis mo! <laughs> Na?
Bisa, bisa mu.
Maragul ya. Yun, oh. May biglan, pare, bata patad ya.
Toman ya.
Toman ya. Ya karagul.
Maragul ya, bisa.
Oo, eh, sa maput.
Bisa, bisa mu.
Wag lang sana maano, ano, Lay, suporta, Lay. Isa pa, isa pa, isa pang ano. Yun, oh, laki, mga idol, oh. Laki, oh. Eh, teka, teka, teka rin, kita lele, kita gilid. Ito, ito, ito. Ay, ay, ang lakas, ang lakas. Larga, larga me pa, pare, larga. Ito yung laki ng bula, mga idol, oh. Ang laki ng bula. Ay, ay, ay. Ay, may nabuya pa yung Talmi ka rin. Isa, Lay. <laughs> Ang laking toman, ang laking toman.
Lay, keni, Lay, keni, Lay, keni.
Lay, Lay, Lay. <laughs> Pagal na. Ang laki, ang laki, mga idol. Ang laki toman. Isa pa, isa dapat maiso. Dapat matamaan pa ng isa pa. Matamaan pa ng isa pa. Yun, oh. Yun, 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 yan, yan, yan.
Dami ako baging balas ka.
<laughs> Na.
Tira na eh.
Ha? Tinamaan. Yun, ang laki! Grabe, ang laki, mga idol. Grabe, ang laki. Ang laking toman. Ang laki. Sus. Grabe, mga idol, oh. Yan na, yan na, yan, inaangat na. Uy.
Viral.
Na? Woo! Yan na. Uy! Sa grabe! Woo! Laki! Grabe yung toman. Woo! Sus! Yan. <laughs> Ayos, are. Uy! Naiangat din. Grabe. Laki, oh. Ay, mangagat yan. <laughs> Ay, sa likod tayo. Grabe, laki, mga idol, yung ulo, oh.
Oh, yung bala ko na.
<laughs> Eh, ya, limpot ing keka ne, Lay na.
Ha?
Limpot ya ba ing keka ne?
Balu.
Na? Balamu ali man.
Angin ko eh, na.
Nga. <laughs> Oh, ali man, oh. Ah, magyaya mu. Ang laki.
Pare, balas ko.
Uy! Antay kang kaya mo.
Tama.
Grabe, ang laki.
Mapata lang kaya.
Ita sinulad, ah. <laughs> Di ba pata lang? Nataranta kami lang, mga idol. Ang sobrang laki ng toman. Lay, kakalala kayo, manginisin. Laki ng toman ito, no? Sus.
Maganda yung balas ko, ah.
Woo! Laki. Solid. Ay. Woo.
Lay, picture, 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 lay, picture. <laughs> Picture. Grabe. Uy.
Dana, kuha ka tiyaga.
Alright.
Amla ko kita yung balas.
Wow. Wow, wow. <laughs> Ang laki. Kaile ha, makinis ka, yun, oh. Manginis yan. Nangangagat yan. Sana taba na. Pare, yung kataba na eh. Taba na, oh.
Hindi ko naman abang ang toman kita. Ang galang mo. Nagbantay siguro kayo.
Ano? <laughs> Nakuha sa tiyaga na, pare. <laughs> Yay! Ano? Ayos. Ang laki, mga idol, oh. Uy. Ayan, ayan. Picture na natin, Lay. Picture natin lang. Alright. <laughs> Uy. <laughs> Makakapagal na.
Pagal ko.
Grabe, mga idol, oh.
Galing niya, wala kaya?
Solid. Taba na, pare, na. Kaya ang pundok ya mo na eh. Pero mataba yun. Laki. Ganda ng kulay, oh. Si Mama, kaya yung tali mo na. Matibay yung tali mo na, pare. Pero siguro, kaya na itang sure ball, tang metong suporta. Mga idol, oh. Toman sa tulay ng Pandaras. <laughs> Ang laki. Uy. Pag may tiyaga, may nilaga. <laughs> Laki. Taba, no? Yung buntot, mga idol, oh. Buntot. Kasi laki na ng kamay ko.
Ano kaya ba? Tiyaga ka.
Ayos.
Abang kaya naman karne.
Ah, apin yan? Adwa. Apin nga man pa, itang toman ta mamialungan ya. Apin yan.
Mamialungan ya kita lang.
Mamialungan ya.
Ay, abangan, abangan kailan niya.
Oo.
Ay. Ini yung karpong tegal kaya mo.
<laughs> Alright. Uy. <laughs> Ayos. Yan lang kayo, mga idol, lalaki ng toman. <laughs> Okay. Uy. Ayan, Ash. Eh, may kiluhan pala si Ash. Nagkikiluhin natin, mga idol, kung ingat lang sa pag-ano, Ash, ah, yung paglagay sa ano, sa bunganga. Talim ng ipin yan, eh. Kikiluhin natin, mga idol, para malaman kung ilang kilo to. Ako, estimate ko nasa ano to, mga 4 to 5 kilos. Ah, ilang kilo?
Fake yata yun, eh.
Ba, Balang fake yung timbangan mo.
fake yun. 2 kilo.
Wow. Sasampay, balamu kulang king 3 kilo. Kulang sa 3 kilo. Pero sa estimate ko, mga 5 kilos eh.
Manginis yun.
Manginis yan. Yan, oh. Doon sa timbangan ng mga idol, mga ano, 2 and 3 fourth. Pero malaki siya, eh, oh. Malaki siya. Palagay ko nasa 5 kilo ito.